Yo, hello guys! May nadiscover tayo ngayon. Yung tibig pala kinakain. Kaya titikman natin ngayon. May tibig dito eh. Kung ano lasa. Uy, laki ng isda na yun ah. Ay, sa bukid niya yan. Titikman natin tibig. <laughs> Ito oh. Tibig dito. Titikman natin kung ano lasa ha. Ulit-ulit. Ay, matabi. Yee, tibig. May lato-lato po. Tayong hinog. Hinog, hinog, hinog. Ito, hinog. Tikman natin kung ano lasa ng tibig. <laughs> Yee, fruity. Tamis. Tamis. Ayan bunga niya, oh. Ang dahon niya magaspang. Oh, bunga niya. Ayan pa isang hinog, oh. Tikman pa natin. Pag nalason ako, hindi to, ano, pagkain. Pero pagkain to. Ah, saresa. Tamis. Masarap nga, kinakain niya. Niya, kinakain tibig. Ayan. Ayan. Sarap.